Naging emosyonal ang ilang dating empleyado ng I B C thirteen dahil sa wakas, makukuha na nila ang matagal nang hinihintay na benepisyo bilang retirees. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
The long wait is over. Makalipas ang dalawampu't dalawang taon, sa wakas makukuha na ng mga dating empleyado ng I B C thirteen ang kanilang benepisyo bilang retirees. Nangingilid ang luha ng retiradong driver na si Mau Balanday nang humarap siya sa aming kamera. Anya, masaya siyang tanggapin ang perang bunga ng kanyang mahabang paglilingkod sa kumpanya.
Nung pagpasok ko dito sa I B C, dahil naging kabahagi ako ng I B C, masaya, masaya unang pagpasok ko. Ngayon, masaya rin naman eh, hindi dahil sa pera. Dahil uh, tinatanaw ko po ang utang na loob dahil ang I B C thirteen nakatulong po sa pamilya ko. Dahil nakapagtapos yung mga anak ko dahil sa I B C thirteen.
Ayon kay I B C thirteen President and Chief Executive Officer Attorney Jose Policarpio, ipinakiusap nila sa Special Appropriation na budgetan ang retirement pay ng mga empleyadong nagretiro na para lamang maresolba ang matagal ng problema ng naturang government sequestered network.
Itong budget nito, hindi ito galing sa tinatawag na uh, yung, yung talagang budget for retirees, pensioner, uh, gratuities, et cetera. Ito ho is a special appropriation. Hindi ho nangyayari ito, kaya ngayon lang ho tayo nakakuha ng five hundred million. Kasi ang pakiusap ko, pakiusap po namin ni Secretary Cheloy, one time, big time, tapusin na ang problema ng Channel thirteen.
Nung naging P C O secretary ako, one of the first things that I discussed with the President was uh, the plight of the retirees sa I B C thirteen. Kasi sobrang nakakaawa yung naging sitwasyon.
Napakaswerte nila kasi the seventh President is President Ferdinand Romualdez Marcos Junior na tumulong naman po. At isa pong isang malaking tulong din po si Secretary Cheloy Garafil ng P C O. So ma- matagal na hindi nabayaran, na binbin, na, na, na lumaki, natipon. So nabayaran na ho lahat ngayon. Napakasaya ko ron.
Yun nga lang, dahil sa nabinbin, may mga ilan na di na ito nahintay pa. Gayunpaman, buo pa rin itong naibigay sa pamilya ng mga retired employees.
Yung mga namatay na, yung mga may sakit, punta naman, at yung may mga sakit na hindi makapunta, nagbigay sila ng special power of attorney. Yun naman mga namatay na, tinulungan namin na magkaroon ng extrajudicial settlement. Nag-assign ako ng isang abogado para prepare ang papeles, tapos sila na pipirma. In short, everything is in order kasi ayokong may sabit yung mga release-release eh.
Samantala, umapela naman si I B C thirteen President na maging responsable sa paglalabas ng anumang impormasyon para maiwasan na ang mga maling espekulasyon.
One of our mandate is we report the truth.
I don't even, if, there, if we see anything that is being peddled by a social media na mali, we try to come out with authentic news supported by facts, documents, and everything. Media is reporting to the people the proper news, the right news, and documented news.
Denise Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.